Reaper na tayo dito sa Farm 1. Kasi pwede na yung ano, pwede na yung mais dito. So ayan po yung reaper. Ayan, dito sa baba, tapos na. Ayan yung reaper. Siya. Ayan, kalakas, maalala nyo yung masukal na pinatamnan natin ng mais. Ito na po yun. <laughs> Ayan na po yung masukal. So ito yung masukal, hindi pa pwedeng ma-harvest kasi ano pa lang yung bunga niya, hindi pa po pwede. Kaya siya, yung ating masukal na mais. Yeah. Ito yung masukal nating maisan. So dito, tapos nang na-reaper po yung dito banda. Kasi medyo gumaganda ng panahon. Wala na si Bagyong Enteng. Kaya unahan na naman sa pagre-reaper dahil yung presyo ng mais ay medyo bumababa na naman po pagbili ng mga ano, mga traders. Yan. Yes, nagkukuha ng ilawag. Wan, sakto pe wangin. Naberno kapira. <laughs> Aber lang na niyan na to. Makomkom-kom dyan. <laughs> Di bali, tagwapo na lappa mo. Apo, masinda mo na lappa ka na likod balay. Apo. Gwapo ah. So ayan, halos ano lang, wala pang isang oras, natapos na dito. Kasi mabilis na talaga yung makina na ano, na mag-harvest. Ayan po yung reaper harvester.
Ayan, ito mga September na naman. O kaya hanggang October, yan po. Umpisa naman ng ano, paglilinis dito dahil matatamnan na naman. Kaya tapos na lahat. Ito. Marami nang nag-uunahang nagre-reaper. Konti, may konti tayong nakuha. Mga piga kustali, Anel. Kel, 24. Plus ka na eh. May konti tayong nakuha dito. Konti lang. At thanks God dahil may nakuhang konti. Kakwa. Magkakapes.
2270 yo. Pagano yun, parte.
2270.
Pera na yun.
Eh, bisag lang eh, mga 500.
Badita ang nginan gugutan dito ay di ala ng
Dapat di dinala na gidyo.
Ini di badita alkanya badita reaper. Awa reaper ni kuya kuan pinusit ni.
Pinusit nun. Numo ka na susulo. Luwa kayo. Lugi nga sa tinin. So ayan yung masisipag nating RRC boys. Walang pasok ngayon. Holiday <laughs> dahil nagpa-reaper. Kaya ito. Yan ang mga RRC boys natin, mga internet boys, pati mga CCTV boys, nandyan sila lahat. Ayan, tapos na. Adi labit na kwan na dapit na ko. Balin lahat na ko. Na, tapos na. Udah macam piga ka na yun, piga ka na. Piga sako. Pat lima. 24, 25, 26. Yan ang mga RRC boys. Technician sila ngayon pagbibilad ng mais. Yan, merienda muna. Yan, palis na. Pupunta sa kabila.
Yan, palagay natin kagad yung ano, yung bakod kasi may mga mais pa tayo sa loob. Hindi ba pwedeng maglagay ng mga susugay yung mga kalabaw dyan kasi ganito kasi style dito. Pag natapos na yung pagpitas ng mais, susugay yung mga kalabaw, pero wag muna kasi may mais pa ako dun. Yan po. So ayan, maliwalas ang panahon kaya marami na nagpapa-reaper. Unahan na naman to. Kasi yung presyo kasi ng mais ay medyo bumababa na. Pag ganitong marami na yung mga ano, mais. Yan, kita na dito sa baba. Ayan, marami na nakuha. Taga Becho sa Ekwa. Yan, reaper. Yan, baka sakaling ano na, matuyo na yung mais para maibenta na. Ilang araw na ring natengga, walang di lumabas si Haring Araw. Kasi maganda naman yung klase ng ating mais. Yan po.